Pinalalaya sa kainan. Sa sigaw ng bakal, siya ang unang sumalo ng lubid. Ligtas ang foreman na nang-insulto kanina. Sa payroll, may bonus na galing sa kanya mismo. Nagsimula ang araw sa kulay kalawang na liwanag ng bukang liwayway sa itaas ng construction site. Nag-uunahan ang mga uwak sa nakausling bakal, sabay sa pag-ihip ng alikabok na parang asin sa hangin. Maaga siyang dumating, si Joel, 16, bagong hire na pandagdag kamay sa mixing crew. Bitbit ang lumang baon na tinapay at tubig, suot ang helmet na maluwag sa noo. Sa kanan niya, nakapirmi ang digital na timbangan na ginagamit sa simento. Sa kaliwa, ang bunton ng graba at sako ng buhangin. Nasa paligid ang mga matatandang karpintero at mason, abala sa mga sariling ritual, pag-iigting ng tali, pagtuon sa level, paghaplos sa bakal bago ito ikabit. Sa oras ng kape, sumabay siya sa pila ng kantin. Dinig ang tawa ng ilang trabahador nang makita ang payat niyang braso. "Palamunin yan," biro ng isa, sabay hawak sa balikat na parang nagpapalayas ng pusa. "Underage pa yata," tugon ng isa pa, tumatawa habang tinutusok ang hotdog sa styro. Sa dulo ng mesa, nakaupo ang foreman na si Lito, makapal ang kilay, halos kasing tigas ng rebars ang boses. "Walang seat para sa extra," sabi nito. "Magkape ka na lang sa gilid. Huwag nang dumagdag sa gastos." Hindi sumagot si Joel. Umupo siya sa tabi ng sako, sumimsim sa malamig na tubig, at pinisil ang baon na tinapay na parang sinisikap niyang lamnan ang dibdib kaysa tiyan. Pagbalik sa taas, umakyat siya sa palapag na pinagbuhusan kagabi. Sa di kalayuan ay nakabitin ang suspended scaffolding na may kargang hollow blocks. Kumakanta ang kadena na nakakabit sa boom ng crane, sinasabayan ng kalansing ng mga tornilyo. Umaaligid ang araw sa hulihan ng mga gusali. Ginagawang ginto ang alikabok. Kinuha niya ang lubid na inatas sa kanya. Pang-guide daw kapag ibinababa ang pallet. "Hawakan mo lang yan kung kaya mo," biro ng isa sa mga kasamahan, nagdududa sa kanyang maliit na palad. Tatlong pasada ang maayos. Sa ikaapat, may kumalansing na iba ang tono, hindi tugma sa sanay na musika ng bakal. Napatingin ang lahat. Ang braso ng crane ay nasa gitna pero ang platform ay biglang dumuwal sa hangin. May tumalsik na pin at kumawala ang isang clip.
"Hoy, dahan-dahan!" Sigaw ng operator mula sa ibaba. Sa ikapitong palapag, tumayo ang foreman sa gilid ng slab para sumilip, ngunit sa pagkakasilip ay nabalanse ang platform at lalo itong lumuhod.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Nauna ang sigaw bago ang isip. Sumampa si Joel sa nearest na poste, inikot ang lubid sa baywang at sa rebar at buong bigat na humila pabalik. Nagliyab ang palad sa gaspang, umusok ang alikabok sa sahig na parang usok ng baril. Kumiskis ang lubid sa guwantes, humulagpos ang isang hibla, pero kumapit ang bata. "Tali! Tali rito!" Sigaw niya sa pinakamalapit na mason. Parang automatiko, tumakbo ang dalawa, ipinasa ang isa pang lubid at itinali sa nakalantad na bakal. Lumuhod ang iba, tumulong humila habang ang platform ay napapagalaw niya parang nanginginig na bangka sa agos. Nawala sa gilid ang foreman sa isang saglit. Nang lumingon si Joel, nakita niya na dulas ito sa basa-basa pang semento at napasabunot sa rail ng scaffolding. Isang hakbang na lang ang pagitan sa pagbagsak. "Sir!" Sigaw ng isa. Pero nauna ang bigat ng lubid sa paalala. Humigpit ang hawak ni Joel, umigkas ang baywang at sinuklian siya ng sakit ng kalamnan. Tumunog ang boses ng operator sa radyo. "Lower! Lower! Steady!" Habang sabay na umaatras ang mga humihila. Kumalmot sa ere ang platform, kumapit muli ang natitirang clip at unti-unting kumalma ang lagabog. Sa 2 segundo ng katahimikan, tanging hingal lang ng mga tao ang maririnig. Bumalikwas ang foreman mula sa gilid, basa ang pawis at alikabok ang muka. Napaupo ito sa patong na plywood, walang masabi, hawak ang tuhod na nanginginig. "Ayos ka lang?" Tanong ng isa, tinatapik ang likod niya. Hindi agad sumagot si Lito. Tumingin ito kay Joel na nakahawak pa rin sa lubid, nangingitim ang guwantes at may punit na mga daliri. Doon lang bumaba ang mga balikat ng binata. Lumapit ang safety officer, dinala ang checklist, kinunan ng litrato ang clip na bumigay at itinuplop ang caution tape sa paligid. Ang iba, dahan-dahan nang bumalik sa trabaho. Ang foreman ay lumapit sa bata, huminga ng malalim at sa wakas, nagsalita. "Iyong kainan mamaya," sabi nito. "Sa gitna ka uupo, walang sermon, walang palusot. Mga salitang tuwid na parang sariwang bakal." Tumango lang si Joel at pinasok sa bulsa ang pinilas na guwantes. Sa tanghalian, binago ng kantin ang pwesto ng bangko. Nandun siya sa gitna, may dagdag na ulam sa plato, tinola at tatlong pirasong saging na saba. Hindi na narinig ang salitang palamunin. Panay na ang tanong ng mga matatanda kung saan siya natutong mag-knot ng lubid. "Sa fishport noon," sagot ng bata. "Nagbuhat po ng lambat tuwing madaling araw." Tumawa ang mga kasama, hindi para kutsain ang sagot, kundi para galangin ang sagot. "Kaya pala," sabi ng isa, "may diskarte pala talaga, hindi yabang."
Pagsapit ng hapon, nagpadala ang engineer ng emergency toolbox talk. Ipinaliwanag ang nangyari, pinalitan ang buong set ng clip at sinuspindi ang paggamit ng scaffolding hanggang ma-certify. "Heroic response prevented further harm," basang linya sa safety report habang nakaupo ang lahat sa anino ng crane. Hindi ginamit ang pangalan, ginamit ang kilos bilang aral. Sa dulo, pinapirma ang lahat sa attendance, hindi para markahan ang presensya lang, kundi para markahan ang pagbabago. Sa takdang araw ng sweldo, naglabas ng louvers na envelope si HR, inilapag isa-isa sa mesa. Nang si Joel na ang tawagin, may nakasingit na papel. "Incident Incentive," nakasulat. At sa gilid, may linya na "Charge to Foreman." Napatigil ang bata. Tumingin siya kay Lito, nakatayo sa tabi, nakakrus ang kamay, ngunit hindi matigas ang mukha. "Sa akin manggagaling," sabi nito, "para may tanda ka ng araw na yon." Umiling si Joel. "Mas gusto ko po kung pambili na lang ng dagdag na guantes para sa lahat," sagot niya. Tumango ang foreman at tinawag ang safety officer. "Oh, nakamemo na yan," wika niya. "Isang kahon ng guantes bukas." Nagbago ang ritmo ng site sa mga sumunod na linggo. Sa bawat buhos, may nag-aalok ng tali kay Joel. Hindi para ipagawa ng lahat sa kanya, kundi dahil alam nilang may alam siyang tamang buhol. Ang kantin ay nagdagdag ng pitong upuan, wala ng extra na upo. Si Lito, na dati ay parang kanto ng mesa sa tigas, natutong magpaalala ng hindi sumisigaw. Minsan, nahuling pinagmamasdan nito ang digital na timbangan sa tabi ng simento. Siguro'y paalala ng bigat na muntik na niyang hindi na makita. Umuwi si Joel isang gabi na nababakas pa sa buhok ang alikabok ng araw. Inabot niya sa nanay ang sobre, tinanggal ang incentive slip at ipinaliwanag ang nangyari. Hindi na nagtanong ang ina kung bakit may punit ang guwantes, halata na sa panginginig ng kamay ang buong kwento. "Anak," sabi nito, "may daan pala ang pawis ng liham para maabot ang respeto." Tumango ang bata, humilik sa noo ng ina at dumungaw sa labas kung saan ang mga crane ay parang higanteng tansan sa langit. Kinabukasan, bumalik siya sa site, dala na ang bagong pares ng guwantes na binili ng kumpanya. Sa umpisa ng shift, lumapit ang foreman at inilabas ang maliit na piraso ng lubid. "Turuan mo nga kami ng buhol na yon," wika nito, nakangiti na parang di niya alintana ang unang araw. Sa paligid, tumigil ang martilyo, lumapit ang mga mason at sumabay sa aralin na hindi gawa sa blueprint. Umikot si Joel, ipinakita ang loop, ang kanto, ang paghila. Sa dulo, itinali nila ang buhol hindi lang sa poste, kundi sa pagitan ng dati panghuhusga at ngayoy paggalang.
Natapos ang araw na kulay ginto muli ang alikabok. Sa tanaw, may bagong palapag na ipinanganak mula sa bakal at semento, pero may isa pang bagay na itinayo ng kanilang mga kamay. Isang maliit na tulay sa pagitan ng edad at dangal. At sa oras ng kape, walang nagpaalis sa bata. Siya ang unang sinabitan ng tasa. Sa paligid, umiihip ang hangin mula sa bukas na syudad, dala ang pahimakas ng bakal na minsan ay sumigaw at ngayo'y nananahimik dahil may mga lubid na naghahatid sa peligro pabalik sa tamang lugar at may isang batang hindi kasing bigat ng sako, ngunit kasing bigat ng aral na nagligtas ng lahat.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Anong aral ang iyong napulot? I-comment mo sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas, kaya stay tuned!